Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Mga wala silang puso! Mali bang ipaglaban ang pagmamahal? Hindi ba tayo pwedeng magsama at maging masaya? Bakit pinagkakaisa nila tayo? Hanggang kailan nila tayo titigisan at pahihirapan? Galit ba sa atin ang mundo?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Galit ba sa atin ang mundo? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ay, ang bango ng amoy nitong niluto kong kaldereta. <sighs> Paborito ito ni Justin. Ang batang yun, oh. Matigas ang ulo. Hindi ako pinakinggan.
Inay, mahal ko po si Alona.
Ang gusto ko lang, huwag ka muna maging seryoso. Ang gusto mo, magsama na kayo eh.
Ayokong magkahiwalay pa kami. Sa amay na magitan na sa amin.
Hindi ako nagkulang na paalala sa'yo, Justin. Hindi kita pinipigilang magmahal, pero hindi ganito. Masyado ka nagmadali.
Hindi na po siya pwedeng umuwi sa lolo niya. Ayaw na po siyang tanggapin.
At hindi rin siya pwede rito sa bahay natin.
Gusto niyong pabayaan ko siya?
Justin, mga bata pa kayo. Anong buhay ang ibibigay mo sa kanya? Wala ka pang trabaho.
Hindi ako papayag sa gusto niyo, inay. Magsasama kami ni Alona at hindi niyo ako mapipigilan.
Sige! Sundin mo ang katigasan ng ulo mo. Pero huwag na huwag ka lalapit sa akin para humingi ng tulong. Mag-iisang buwan na rin mula nang umalis si Justin. Kasama si Alona. Alam ko ang hirap na dinaranas nila. Pero dapat nilang maunawaan ang buhay na kanilang pinili.
Walang tumanggap sa atin. Kaya naman natin magtrabaho.
Lagi nilang sinasabi, minor de edad pa tayo. Wala pa sa legal na edad para magtrabaho.
Kaya mangalakal na lang tayo. Manap dito sa mga basura ng mga plastic, karaton at bote na may bebenta. Para may pambili tayo ng pagkain.
Ito, Justin! Jackpot! May mga plastic at karton dito.
Oo nga no. Ilagay mo rito sa dalawang sako.
Swerte! Meron ding tirang pagkain. Mukhang hindi pa sira. Tignan mo.
<laughs> Oo nga. Jackpot nga. May pagkain na tayo.
Justin, si Rogie, kaibigan mo, palapit sa atin.
Halika na, Alona. Umalis na tayo rito.
Justin! Alona! Sandali! Huwag kayong umalis!
Pero...
Halika na. Ayaw makipag-usap sa kanya. Guidance sila nila nanay. Hindi tayo naiintindihan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Inaantok na tuloy ako.
Nabusog ka ba sa kinain natin?
Oo, Alona. Buti na lang hindi pa sira yung nakita nating pagkain sa basurahan.
Oo nga, nakalibre tayo ng pananghalian.
Yung pinagbilhan natin ng kalakal. Pambili na natin yun ng hapunan.
Bukas, aagahan na lang natin ang mga lakal ha. Bago pa dumaan yung truck ng basura, dapat nakuha na natin yung mga maibebentang kalakal.
Aray!
Oo, bakit?
Parang sumasakit ang tiyan ko. Nakakaramdam ako ng hilo.
Ako nga parang nasusuka ako.
Nahilo ako, Alona.
Sumasakit yung tiyan ko. Nasusuka ako.
Ano nangyari sa atin?
Sino bang hinahanap mo, iha?
Yung nakatira po dito sa sirang jeep?
Iyong magjowang bagets? Ba't kinuha kanina ng tanod?
Ho? Eh bakit ho? Ano ang nangyari?
Isinugod yung dalawa sa ospital. Nalason yata? Parehong nagsusuka.
Inay, anong ginagawa niyo rito?
Binibisita ko kayo.
Si Alona.
Ayun, nasa kabilang kama. Natutulog. Ligtas na kayo, Dang. Yes.
Di namin alam kung ano bang nangyari sa amin. Kung bakit nagsusuka kami at sumakit ang tiyan. Nakaramdam din kami ng matinding pagkahilo.
Nalasong kayo.
Lason?
Oo, Justin. Siguro dahil sa nakain niyo. Saan ba galing yun?
Sa basurahan. Napulot lang namin ni Alona.
Doon kayo kumukuha ng makakain?
Nangangalakal po kami, inay. Minsan nakakapulot ng pagkain. Wala kasing tumanggap sa amin ng para magtrabaho. Ayaw nila kaming pagkatiwalaan. Kaya nangangalakal na lang kami ng basura.
Hindi naman dapat umaabot sa ganito, anak.
Pero ayaw niyo ng desisyon ko, Nay. Tinikis niyo ako. Dahil ayaw niyo kay Alona.
Hindi. Hindi, anak. Hindi dahil ayoko kay Alona. Kundi dahil ayoko pang magsama kayo. Pareho pa kayong wala sa tamang edad. At hindi sapat na nagmamahalan lamang kayo dahil hindi lang puro pagmamahal ang buhay.
Pero ayaw kong magkahiwalay kami.
Alam ko yun. Pwede naman kayo maghintay. Kaya lang hindi ganun ang ginawa niyo. Nagmadali kayo. Pinairal niyo ang katigasan ng ulo at sinunod ang inyong kapusukan. Alam ko nasaktan kita nang sabihin kong hindi kayo maaaring tumuloy sa bahay. Pero masakit din na mas pinili mo si Alona kaysa sa akin. Ang totoo, parang dinudurog ang puso ko nang tikisin kita. Dahil alam kong pagdurusa at hirap ang ibubunga noon sa buhay mo. Pero kahit masakit sa akin yun, kinaya ko. Kapag nababalitaan ko ang dinaranas niyo, parang hinihiwa ang puso ko. Kailangan kong gawin yun. Ang tikisin ka para maunawaan mo ang buhay, anak. Kung anong mali sa naging desisyon niyo. At alam ko sa maikling panahon na lumipas na magkasama kayo ni Alona, marami kayo naranasan at naunawaan.
Opo, inay. Nakita ko kung gaano kahirap. Kung ano ang pakiramdam ng walang makain at walang matatakbuhan. Dahil kahit sarili ko, di ko kayang tulungan.
Kapos ako sa lahat. Lalo na sa kaalaman. Sa kakayahan.
Kaya sana, huwag mong isipin na pinabayaan kita, anak. Dahil hindi yun ang aking intensyon. Ang gusto ko, matuto ka. Kayo ni Alona. At maintindihan niyo na hindi madali ang bumuo ng pamilya. Mahirap lumaban sa hamon ng buhay nang walang sapat na kakayahan at kulang sa maraming bagay. At yun ang nais kong ipaintindi sa iyo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat po sa pagbisita niyo, Lolo Pidyong.
Kumusta ka na, Apo?
Okay na po yung pakiramdam ko.
Sinabi sa akin ng kaibigan mong nangyari.
Lolo, patawarin niyo po ako. Kasalanan ko po kung bakit umabot sa ganito.
Apo, patawarin mo rin sana ako dahil tinikis kita.
Wala po kayong dapat ipaliwanag, Lolo. Kanina po, narito ang nanay ni Justin. Narinig ko po ang mga sinabi niya.
Oh.
At alam ko pong ganun din ang gusto niyong mangyari. Ang maunawaan ko itong pinasok namin. At hindi po pala yun madali.
Makakalabas na kayo ni Alona ng ospital.
Salamat po, Inay.
Anak, ayoko makaranas pa kayo ng hirap at patuloy na magtiis.
Papayag na po ba kayong bumalik ako sa bahay?
Oo, pero meron sana ako ipapakiusap.
Alam ko na po yun. Gusto niyo pong maghiwalay muna kami ni Alona. Dahil hindi pa namin kayang bumuo ng pamilya.
Marami pang pwedeng pagdaanan ang inyong relasyon. Nagsisimula pa lamang kayo, Justin. Pero hindi ako tumututol sa pagmamahalan niyo. Ang gusto ko lang na maging handa kayo sa buhay.
Pumapayag na po ako, inay. At alam kong ganoon din po si Alona. Ayoko rin pong maghirap ang magiging anak namin. Hindi ko siya mabibigyan ng maayos na buhay kung ganito ang sitwasyon namin.
Tama yun, anak. Tama yun. At ganun din si Alona. Kailangan makapagtapos siya ng pag-aaral para sa pamilyang gusto niyong buuin.
Justin,
Bakit ka umiiyak?
kasi maghihiwalay na tayo.
Ano bang sinasabi mo? Hindi tayo maghihiwalay. Uuwi lang ako sa amin at ikaw sa lolo mo.
Pero paano na tayo?
Eh di tayo pa rin. Wala namang magbabago.
Hindi mo ko ipagpapalit?
Siyempre hindi. Dahil mahal kita. Kailangan lang natin gawin to. Para mas maging handa tayo. At hindi na natin danasin ang pinagdaanan natin. Alona, hindi pala pwedeng puro lang pagmamahal.
Tama ka. Dapat ang pagmamahal, sinasamahan ng talino at kahandaan para humarap sa napakaraming pagsubok.
Ganun na nga. Kaya nagkamali man tayo, pwede pa natin ituwid yun. Nariyan naman si Inay, ang lolo Pidyong mo. Hindi nila tayo pababayaan. Basta nasa ayos at nasa plano ang lahat ng gagawin natin.
Basta, promise mo ah, hindi ka magbabago.
Hinding hindi. At maghihintay tayo hanggang sa dumating ang panahong handang-handa na tayo.
Oo, Justin. At sa pagdating ng oras na yon, nakatitiyak na tayo na may naghihintay sa atin na isang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, Galit ba sa atin ang mundo? Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Ian Miranda, Susan Robles, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, Jerry Mutia, at si Lala Banderas ng Yes the Best sa papel na Alona. Nilapatan ng tunog ni Bernie Bascao. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahagdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.